Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Sir, ah, uh, shoutout sa inyo. Hindi ko na <laughs> na yung name ninyo na nag-request at mukhang natsyempohan ko yung sinasabi ninyo na marirelocate kayo ngayon dito. So, ah, uh, mukhang ito na po ata kayo, yung mga bus ninyo na sinasakyan ho ninyo at hinahanap po yung mga possible na maging area ho ninyo. So, tingin ko ayun yung mga gamit ho ninyo. So, Hyacinth din kasi ito, may Hyacinth din dun sa kabila na mga taga-Bacoor din yung uh, mga na-relocate dito, yung mga unang na-relocate dito, mga taga Navotas. Mga taga Navotas. So kung dito kayo, malapit lang kayo sa paglabas compare doon sa Hyacinth sa kabila. Okay, so ayan, lipat natin yung camera natin ha. So ayun, ah, uh, ayun na nga dito sila. Uh, para sa akin, mas mainam dito <laughs> yung lugar ninyo compare doon sa kabila na Hyacinth kasi medyo may kalayuan ho yun. Although, pare-parehas lang naman yung bahay kasi dito, paglabas, malapit na. And then sa school din, mas malapit din. Kasi paglabas mo, may uh, school na rito banda sa may Halang. Although may school din naman dito sa kabila, sa may Malainen Bago, no? At uh, mabilis na sa inyo. Okay. So, ayun na sila. At uh, close na. Hanap tayo ng <laughs> pwesto para <laughs> makapunta tayo doon. So hello, uh, shout out sa inyo Sir Jonathan at uh, ito na po ata kayo at yan, nag-aayos na. <laughs> uh, mag-aasikaso na ng mga kung saan possible yung magiging bahay po ng mga beneficiary. Mukhang dun ata sa unahan, sa kabila. Ayan, oh. Bus three. Okay, mukhang sa unahan ata kayo, banda doon nga. Sa Hyacinth, malapit din doon sa kabila na yan. Punta tayo doon. Okay, so yun at uh, mag-aasikaso na sila ngayon ng mga kung saan na yung o pwedeng maging bahay po nila. So ayan na ho yung uh, mga marirelocate ngayon dito sa Hyacinth, dito sa Naic, at sila na po yung mga pamilya na malilipat ho dito.
At ngayon na, siyempre, kanya-kanya ng pag-aano sa possible na maging bahay nila. And then first time din siguro nilang makita yung mga bahay po dito sa Hyacinth. At ang iba, hello po.
Taga Thailand.
<laughs> Taga Thailand. Shout out sa inyo. Kasama ko sa video ko. At yun, kasama pa ni Kuya yung kanyang mga sisiw na alaga. <laughs> Hello po. Sige, sige. <laughs> Sige po, ayun po yung ano. <laughs> Ayan na sila ta. <laughs> Ayan, ikot ho tayo dito. Tingnan ho natin yung mga pamilya na marirelocate ho ngayon dito sa Hyacinth.
Ikaw, ba't di ka pumasok? Tayo?
Okay, so yan ah. Maganda rin naman talaga yung mga bahay. Hindi ka talaga talo <laughs> para sa mga bahay na to. So adjustment lang talaga pagka-umpisa. At ito siguro yung mga gamit nila. So doon yung mga tao.
Yoy, wag mo yung gamit. Dito tuloy sila. Malapit sa amin.
Nalipat na kayo dito, Nay? O ngayon pa lang?
Ninong twenty kami.
Ah, twenty.
Opo.
Oo, November. Dito rin kayo.
Opo, dyan po. Sa Black, Black one two.
Ah, sa kabila doon. Bacoor din kayo.
Sa Wawa, yung nasunugan ko.
Wawa sa may Lungos?
Opo, Lungos, Wawa.
Ah, mm.
Sa may Lungos.
Mm-hmm. Ay. Eh, kumusta naman kayo dito, te?
Okay lang.
Ay, naman, no.
Nung lumipat kami, yung isang pamangkin ko na nakawan,
Mukhang, mukhang yan po yung mga first complaint ng mga bagong na-relocate. Parang, oo.
kasi siyempre pagod, puyat, natulog kami ng maaga, wala pang ilaw sa labas.
Oo. Oo.
Pero kami may ilaw at iba wala yung dito kanto.
Yun na nga po. Oo. Yun po yung mga nagiging problem una sa mga umaano. Pero later on naman na, nananahimik na sila. <laughs>
Tapos doon naman sila sa gitna,
Sa gitna, oo. Pero pagka nalaman na nila yung culture ng Naic, mananahimik na yung mga <laughs> yun.
sa magkano na nakuha ng pamangkin ko, eleven thousand.
eleven thousand, just me.
Tapos kinabukasan birthday niya.
Oo. Nakakuha yung pera.
Opo, nakuha lahat.
Grabe, no?
Magaling, magaling yung mga magnanakaw. Dito pa, ano, yung pagod sila.
Oo. Oo. Sarapan tulog talaga. Oo.
Pagod, puyat.
Ganyan po yung mga bagong nare-relocate. So, pagka nalaman na nila yung kultura dito, eh, <laughs> yung mga mababait, nananahimik din na.
Ayun nga.
So, ayun na. Uh, excited na din sila. At mukhang ito na ata may mga pamilya ng alam na nila yung mga possible na maging bahay po nila.
At sila ate eh, mga kalugar nyo rin dito.
Sa Thailand sila. Ano, lalakarin pa.
Thailand?
Sa may Lungos din. Banda.
Thailand yung pangalan, de?
Opo.
Akala ko nagbibiro lang siya. Akala ko nagbibiro lang kanina. Nagaling daw silang Thailand.
Ano lang yan sila, hindi sila nasunugan.
Ah.
Nire-relocate talaga yan.
Oo. Yung sa may parang, oo pa.
Opo, gilid ng ano, sa may Lungos. Sa may, ano, daanan ng ano, mga bus.
Ah.
Highway.
Oo, yung sa highway doon, oo. Aka, no, oo, yung mga nasunog parang nakaraan lang.
Kami talaga nasunugan.
Akala ko nagbibiro lang si ate na galing to silang Thailand. <laughs> Totoo ba? May lugar pala na Thailand doon sa lugar na yon. Ah, okay, ayun. At ah, akala ko nagbibiro lang si ate kanina na sila daw galing ng Thailand. Ibig sabihin may pangalan pala. Base kila ate na taga doon din sa lugar na unang narelocate na rito.
Malapit din sa lugar namin.
Oh, may lugar palang Thailand doon sa Lungos.
Oh, maramarites ka na naman. Sa mga ka na naman.
<laughs>
Pautang, pautang kayo.
Bali tatlong buses sila. Ate, pwede mag... Ilang pamilya kayo, te, kuya? Ha?
Ano?
Ilang pamilya po kayo?
forty-four?
forty-four families? Ah. forty-four families po sila na marirelocate ngayon ho dito. Alam niyo na yung mga possible maging bahay po ninyo. Wala pa. Pero ano nyo ito, first expression ninyo, ano sa palagay ninyo yung bahay? Ha? <laughs> Ano sa tingin po ninyo? Maganda ho ba? <laughs> So, pwede. O, yung kanto, corner lot, no? Pero kabuuan ng bahay, overall, talagang maganda ho para sa akin. Eh. Naka-tiles na, pinturado na. Eh, adjustment na lang talaga. <laughs> So, ayun. So, kuya, kasama ko kayo sa video ko, ha? At uh, ayun, forty-four families nga ho sila. Bali, tatlong bus. Tapos, ito yung uh, tatlong, ano, Delio T V po, te. Delio T V, oh. Delio T V. So, yun, at uh, nandito na sila. <laughs> Ngayon, ihanapan pa ng uh, possible na maging bahay ho nila. At uh, kararating, kararating din lang ho. Mm-hmm. Oh, hanapin pa nila yung uh, magiging bahay talaga nila. So, kung anong block and lot at uh, meeting pa, ano, malaman na. At saka may mga kunting requirements na kailangan na uh, fill upan eh, para dun sa paglipat na, di ba? And at least nandito na, adjustment time, kunting sipag. <laughs> Kayo ate, galing din kayo ng Bacoor. Naglalako kayo. Ah, ah Pampanga kayo. Ah, okay. So yun. <laughs> Hello, shout out doon. Oo nga, dumadami na yung mag... Shout out kila kuya, oh. <laughs> Madami na kayo magiging customer ate, dumadami na tao. Doon sa kabila, parang tatlong sunod-sunod na linggo may mga na-relocate sa Saint Mary Magdalene.
Opo.
So, ang dami, ah, Bacoor, Pasay, Pasay, tapos tawag dito.
Ah, doon sa ano, marami din ako kamag-anak doon.
O yun, no, nakaw, no? Pero una yung pagkabago.
Yun lang ang mahirap, mag-ingat kayo sa magnanakaw.
<laughs> Oh, yun naman pala yung mga, oh, yung mga, yung mga bagong nare-relocate nga pala kasi parang sila yung prone dahil pagod sa paglipat, medyo ano, ah,
Kasi diyan na ano. Oo, yun ang nadadali nila magnanakaw. Kailangan yan mga nananakaw daw kasi sila eh. Nadudukot yung ano, pinaka nila.
kadalasan sila po yung mga nananakawan.
Kailangan talaga pag ano, pag ano, double padlock.
So yun, doon ho sa mga mga mabait, sana naman ho, wag na natin pagsamantalahan yung mga kababayan natin na uh, nire-relocate sa mga pabahay kasi adjustment time po sila, nag-a-adjust sa lugar, kung ano po yung magiging buhay.
Apat lang. Kami kasi,
So wag na ho sana nating uh, pagsamantalahan pa na gawan pa ng uh, hindi maganda.
kay ilan lang kami, lima, lima lang kami na.
So yun lang yung panawagan ko.
Apat na. Tapos yung, yung pamangkin ko dito talaga mismo sa kanto.
<laughs> Ano yan? So ayun si Kuya, isa sa mga supporter natin, marerelocate na rin sila <laughs> dito. At uh, ayun, kumusta kayo Kuya? Anong pakiramdam niyo? Feeling niyo na marilipat <laughs> na kayo?
Masaya, masaya. Oh. Hindi na mangangambang bahain.
Oo nga, ano.
Saka kahit magbagyo.
Ano na naman.
Oo, kahit magbagyo, stable na.
Stable na talaga.
Oh.
Maganda na yung bahay talaga.
Baka dito na kami tumanda.
Oo nga.
<laughs> Hindi na palipat-lipat.
<laughs>
Hirap din magpalipat-lipat eh.
Oo, no, at least ito.
Upa, nangupa lang kasi kami.
At least kuya, may nagkaroon kayo, no, di ba?
Kaya nga eh, so,
Mapalad na rin. Ay, kung nakikita nyo sa comment section natin, ang daming mga nag, ano, na pwedeng tulungan na, oo.
nagre-request din ako paano mag-apply sa N S C.
Kaya, oo, talag, talagang eager sila na magkaroon ng bahay.
Kaya, kaya kami, swerte na rin. Kaya,
Kaya mapalad na talaga. Kumbaga, yung hanap buhay na lang na kailangan mong sipagan na lang, oo.
hanap buhay talaga, adjust. Mag-adjust ka rin talaga.
Oo. At least, eh, meron ka ng sariling bahay na ganito kaganda.
Oo, saka at least, lifetime na yan.
<laughs> Oo.
Hindi ka na yung magangamba kung wala kang pangbayad sa upa, papalisin ka.
<laughs> Oo, hindi ka na mangangapa. At, oo, eh, no?
Napakababa lang ano man.
Monthly din, affordable talaga. Ayun din yung isa.
Talagang pasok na pasok talaga.
At saka, pinakainaman, magiging iyo yung bahay, di ba? Oo, magiging iyo talaga, hindi ba?
Papamana na sa mga anak-anak.
Oo, di ba? <laughs>
Rin yung vlog mo, sa bahay niyo ata yun eh.
Oo, oo, kaya, wala.
Yung winasak mo yung ano eh. Yung likod, di ba?
<laughs> Oo.
Parang bala ko, parang ganun din gawin.
<laughs> Kasi para lumuwag eh.
Parang mas maganda.
Luluwag talaga eh.
Ginawa mo dirty kitchen.
Oo. Luluwag kasi, magiging maliwalas. Tapos ginawa ko yung kwarto, nire-arrange ko.
Oo nga.
Pinaganon ko kasi para mas gumanda yung ano.
Nakita ko yung likod mo, ang ganda eh.
Oo. <laughs>
Kaya sabi ko parang taga rito rin siguro sa Boss Delio.
Oo, doon ako sa kabila doon.
Swerte na.
Oo, kaya
Meron pa yan, January ata.
dami pa ano, halos lahat na talaga ano na, ililipat na.
Naka, nakita nyo na yung ano, yung magiging bahay nyo, hindi pa? May meeting pa.
Wala pang ano eh, meeting pa eh.
Ah, wala pa ata taga N H A.
Mga alas kwatro, ganun.
Alas kwatro, ah, oo.
Days lang, isang, ngayon na lang to eh.
Oo nga. Kaya, <laughs> pag, pag na sabi na naman, di ba?
Ngayon na lang.
Yes na. Alas tama yung patient na lang.
Last na, ano na, sakripisyo.
Oo, oo nga, konti na lang.
Okay na, oh. Simula na uli.
Kaya, adjustment na. Kaya na sila. Magkakaano na doon sa ano.
Sige sir, punta Salamat sir.
Ay, sige, sige, sige. Good luck. Congrats, congrats, congrats. <laughs> Okay, so yun. Ah, naghihintay sila nung magpa-process na ng ah, mga papers nila para ah, malaman na nila at ah, i-detail, and detail ba tawag doon? O i-ano na sa kanila yung mga magiging bahay po nila. So ayun, ipon-ipon pa sila at ah, kanya-kanya diskarte. Sabi nga ni Kuya kanina, eh, tiis na lang at kunting tiyaga, at least eh, ilang oras na lang magkakaroon na sila ng bahay na ayan, ganyang kaganda. <laughs> Oo nga naman, di ba? Kunting uh, tiyaga na lang, kunting ano na lang, eh, malalaman na eh, sa tagal na rin nila naghintay na ma-relocate na, na talagang gustong magkabahay. So, uh, ito na yung araw, ito na yung day. At siyempre, hintayin natin yung mga taga-ahensya ng gobyerno para sila masabi na sa kanila na ito na yung magiging bahay, anong lot and block ay mag, uh, magiging bahay po nila. So ayan, tuwan-tuwa sila kuya at ah, dumadami na yung magiging customer nila at marami nang nalilipat. <laughs> Ah, bago lipat daw yung uh, mga gustong kumuha ng kutsyon. <laughs> Okay, so ito yung magiging lugar nila. Yung kabila naman nito, Hyacinth din. So parang tagos ito papunta doon sa may Hyacinth sa kabila at saka sa papuntang Naic View. So ito na nga, hindi na magkasya yung <laughs> tricycle. Ayun na nga, ayun na doon, no? Yung kanto na yun, nandoon yung ah, kanto papunta ng Naic View. Nag-exhibition yung tricycle, oh. So ayun yung ano. <laughs> Mga ito pa yung lugar na pari uh, possible na malipatan nila. Oy, shout out to sa inyo. <laughs> So hanggang dito yung uh, magiging pwesto nila. Kasi may mga pintura na. <laughs> Alam po. Ayun na yung kabila naman, yung Naic View. So kapitbahay nila, kabilaan dyan. Sa kabila na yan ay ilog na. Dito yung magiging daan yun, papunta dun sa Naic View na yun. Halos parehas lang yung uh, tawag dito, yung kulay ng bahay. So ito rito, tingnan nyo rito. Oh. Ito pa sa kabila. Ito yung magiging possible na maging bahay ng ah, forty-four families na marirelocate ngayon. Ngayon ay December seventeen. So shout out kay Sir Jonathan. At uh, ayun, natsyempohan nga ho natin yung ah, mga pamilya na galing Bacoor na marirelocate ho dito sa Hyacinth. At ito, ah, naayos naman nila yung mga bahay na mapaglilipatan. At ah, ayan, naglilinis, kunting linis na lang yan. At ayun, okay na. So kayo na ho bahalang magtuloy din na maglinis. At least, eh, ayan na ho yan, nakapag-partial linis na yung ah, mga empleyado, no? Na gumagawa ng mga pabahay. So ito yung magiging lugar po ninyo. Okay, so ito yung ah, truck ng, ayaw ko kung ano truck tawag, basta truck. <laughs> Ayan, tuwan-tuwa na sila kuya at dadami na yung magiging customer nila. <laughs> Shout out ka lang. <laughs> Pasko na. Imagine lang. <laughs> Salamat sa inyo. At <laughs> thank you. At ito yung truck ng <laughs> Ganun ba?
Hi! Hi, hello, vlog.
Hello, hello, hello.
Hello.
Salamat. <laughs> Wala pa pang autograph, boss. Di pa kumikita. <laughs> So, yun, yung truck na yung mga gamit nila. At ito pa rin yung magiging iba pa na possible na maging uh, bahay ng mga marirelocate ngayon. At dito pa rin sa kabila. So, ayun. At uh, naghihintay na lang sila yung mga beneficiary, no, para magkaroon ng konting uh, tawag dito, briefing. Tapos uh, ayun na nga. At dito, swerte yung marirelocate dito. Laki pa ng espasyo dito. Pwede pang mag <laughs> tawag dito. Hello. <laughs> Kasama kita sa video ko, Utoy, ha?
one hundred?
<laughs>
Kami malaki. Tulong-tulong kami, ginawa namin yan.
Okay, so yun. At uh, mukhang uh, tawag dito. <laughs> Hinihintay pa nila yung uh, mag-ano sa kanila, magbibigay ng briefing, and then yung susi na ng bahay, kung alin yung magiging bahay nila. Kaya uh, naghihintay pa yung mga pamilya, yung mga residente na marirelocate ngayon dito sa may Hyacinth. So yun, lapad kasi nitong Hyacinth. Malapit dito sa may tulay, sa may ilog, papunta doon din sa kabila pa doon. Kung mga napapanood nyo yung mga video natin, so ganun kalapad yung uh, ano na to.
At yun, ah, go na tayo. Kuya, <laughs> salamat sa inyo. Ate, salamat. Ah, go na tayo. Dahil may lalakarin, siguro balik na lang tayo pagka nalipat na sila. Na umaga po at yun, nahintay yung mga ano rito, mga pamilya. <laughs> Pa, ganda umaga po. <laughs> Hello po, ganda umaga. So yun, ma, yung mga pamilya na marirelocate ngayon.
Bago lipat.
Naghihintay po sila ngayon sa ano ng ah, magiging bahay na nila. <laughs> Hello po. Sige po, salamat po sa inyo. At yun, ah, mukhang sabi ng mga na-relocate na dito na unang batch, eh baka abutin pa nga daw ng hapon sila para makalipat na doon talaga sa magiging bahay nila. Kasi magkunting uh, briefing nga, and then yung mga papers na kailangan nilang permahan at ah, yung susi, and then yung block and lot kung saan ho sila ah, possible, no? At yung magiging bahay ho nila. Ah, ayun, Sir Jonathan, ah, maraming salamat po sa idea. Siguro babalik na lang ako dito sa mga susunod na araw kapag ka nalipat na kasi sa nalipat na yung mga <laughs> yung mga marirelocate ngayon dahil nakausap natin yung mga tagalugar din nila o kung kayo po'y taga doon din sa may Lungos, eh baka abutin pa daw ata na maghapon bago nila malaman, no, kung alin yung magiging bahay ho nila. So ayun lang. Ah, maraming salamat. Shout out po sa inyo, Sir Jonathan, at ah, maraming salamat sa suporta. At ah, medyo mainit lang, may lakad do kasi tayo alas mag alas nuwebe. May pupuntahan po kasi tayo kaya hindi ko na humahintay yung mga pamilya, yung mga kababayan natin na marirelocate to ngayon dahil may lakad po tayo. Ah, ang time ngayon ay eight forty na, so nine kasi kailangan <laughs> maka-escape na ako. Salamat sa inyo, babalikan na lang natin sila sa susunod na linggo. Okay, maraming po salamat po sa inyo. Thank you po.